Hi guys, good morning. Today, uh, pakita ko sa inyo kung paano kinakamada yung mga escalator. So, pihit ko lang yung camera natin para makita nyo, no? So, trabaho muna ang ating iba-vlog construction. Mechanical engineering ito. Escalator to. Mechanical transport. So, nakikita nyo yung mga pyesa naka chain block, nililifting niya pababa. Dahil kaya nililifting yan, ah, binababa, nahatak, tapos bababa sa baba yan, kasi ito ay nasa ground floor. Yung aming uh, basement nasa baba, yung ibang pyesa. So naibaba na yun. So hopefully matapos to until next week maibaba. So ayan. Ayan yung mga tao, ano, mga taga Mitsubishi yan, Mitsubishi. Ang, uh, ang uh, escalator dito, yan, pyesa-pyesa yan, pira-piraso. Ayun pa. Ayan. Bali, apat na piraso na escalator yan. Okay. Ayan. So, ganyan ang uh, sistema. Binababa isa-isa, pyesa-pyesa, bubuo sa baba, uh, assemblein. Ayan na yung mga mechanical parts yan. So, later on, pagka ito ay kinommissioning, uh, uh, abangan natin to. Ayan ang ating, uh, actually, yan ang ating major eh. Since tayo ay mechanical engineer, so sa atin nakatoka yan, escalator. Meron pa. Meron pa tayong elevator, marami pa. Marami pa tayong pag-uusapan sa construction, ano? So, ganyan, ganyan kalupit. So, kaya nyo naman yung mga, yung mga chain block na yan, no? Ayan, kaya. Hatak-hatak lang hanggang bumaba. O, sige, yun lang guys. Thank you.